Ayan mga boss, uh, welcome back ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs. Ayan, so uh, for today's video mga boss, ayan, uh, nandito tayo kila tatay. Kasi yan, nung nakaraang araw, is nag-birthday tayo. Tsaka medyo na busy. Yan, Ka kahit papaano, naka, nakapag-ihaw tayo ng dalawang manok. Tsaka dalawang, is, dalawang isda. Yan. Yun lang yung handa sa birthday ko. Tsaka naligo lang kami ng dagat mga boss. Ayan. At ngayon naman, uh, punta ako dito kila tatay kasi nag-promise ako kay tatay na babalik ako dito sa Lunes. Tsaka dalang ko siya ng isda. Tsaka lumboy. Dito na yung mga aso. Ito yung isda guys. Medyo malalaki siya. Hmm. Yan. Kasi nung ano, Sabado, ay hindi, Sabado ba? Ah, uh, Biyernes, Biyernes ng hapon pumunta ko dito, tsaka kumuha ako ng ano, tuhugan ng manok. Kumuha ako ng kahoy. Tay, yung buntag. Saka tay.
Mura na ay taong bayan, nanurok ang sagbot sa silong.
Ha?
Nanurok ang sagbot.
Sagbot na narok?
Hmm.
Oo.
Kani nga lagdagangdang ba? Naghana ra gyud.
Nanubo yung mga ano daw, mga damo sa ilalim ng bahay. Magkuha gor na tayo, no?
Eh,
Di ba mga anang kanano? Pato?
ako gaboy.
Atay. Ang isda dire. Isda og tabako og lumboy. Yan. Tsaka meron pa siya dito ng ano, ah, bigay ni Ate Cha <clears throat> na ito lang. Saan ni tay? Butang.
Gara lang isa.
Da dagko man siya, buron.
Hilaw pa.
Ha?
Ako gilutoon.
Hmm. Labas pa na. Ikaw na ka wala pa. Ano naman kay kano no? Mula ako dito sa kampanya na kay.
Ang, ang, ang tubig ng ahog init ganina.
Oh. Mula ako sa kampanya.
Mamahaw sa ka. Lutoon ko sa ng isda.
Adto lang ko na kay mag basin magtanom meron.
Kita no?
Wag kuan ba? Mag tanom og bambo.
Kasama.
Dito sa kuan.
Kawayan.
Oh, dito ila nonoy.
Ano, ano sa daplin sa daplin sa tubig?
Tugburon. Ato sa abos, sa may dol sa sangi.
Pulgit, ipadapin ba yan sa tubig mo tanong.
Mm.
Asa mo, ang puro pa mo magkuha dito. Kamu nun?
Nana may tamno nun dito tay.
Kana na.
Mm.
Kamu, kamu na si Leo gyapon.
Ah. Yan, at saka yung langka guys, tingnan niyo yung langka. Tumubo na. Yung mga itinanim namin ni Leo. Ayan yung iba. Tumutubo na. Uy. Tumutubo na. Yan, langka yan guys.
Si Brian yung gyapon magpauli dito sa eskwelahan.
Ah, sa ilaha. Miracle fruit. Tsaka yun, manguha tayo mamaya ng ano. <clears throat> Manguha ako ng tawag dito, siling demonyo. Or sili na ano, pinakamanghang guys. Kasi magagawa ako ng ano, gawa ako ng suka na may ano, bawang. Tsaka lagyan natin ito para yan, may ano tayo, may sausawan. Masarap kapag may inihaw na isda, manok, baboy, ganyan. Tsaka barbecue, masarap yan. Kaya hindi tayo mag ano, hindi tayo magtatagal dito kasi uh, may trabaho pa tayo doon sa kabila, kabilang bukid. Bye bye. Up here. Ching. Yan. Tsaka yan, nakakuha na tayo ng ano, uh, sili. Yan. So ito yung gagamitin natin sa paggawa ng ano, suka na anghang. Tsaka mamayang hapon. At uh, dalhin natin to doon kila Nonoy kasi baka gusto ni Nonoy ito. Baka humingi si Nonoy. Tsaka yung iba naman, gagawa kong ano, gagawa kong sausawan. Mm. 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 Remember, kinain ng ano, kinain ng kanding yung tinanim namin na langka, yung iba. Kasi may kanding dito guys na pagala-gala eh. Ayan guys, so yan naman yung ulam natin ngayon dito sa bukid. Yan, kila nanay. Tsaka nagano tayo ng corned beef na may itlog guys. Kaya nilagyan ko siya ng tatlong itlog. Tsaka tatlong corned beef din. Ayan. Ano na to? Ah, pananghalian, tsaka hapunan yung ulam. Tsaka kumuha ako dito ng ano, kumuha ako ng dahon ng sibuyas at saka sibuyas, bawang. Ayan, yan yung lalagay natin. At nagpainit na din, nagpainit na din ako ng kawali. Ayan.
Yan, magluto tayo ngayon ng tanghalian. Tanghalian. Tsaka gigisahin lang natin yung bawang. Tsaka yung sibuyas huli na, ihuli natin guys. Yan. Yung sibuyas naman mga boss, isa at kalahati lang to kasi yan. <clears throat> Madami lang tignan kasi inano ko kasi yung mga bilog-bilog. Ayan. Parang pinagpahiwalay ko. Pinaghiwalay. Yan yung beef.
Ang daming kahoy ngayon ni Nonoy Turoy. Ang daming kahoy. Ayan. Ayan, at dahil luto na siya guys, ilalagay na natin yung sibuyas. Yan, isa't kalahati lang yan guys. Madami lang tignan kasi pinaghiwalay ko. Yan, yung ganito. Yan, ganyan lang guys. Ang gagawin natin at saka yung ano naman, yung ahos or dahon ng sibuyas. Yun yung ilalagay natin mamaya sa ano, ibabaw, parang toppings. Yan, kasi luto na siya. Yung sibuyas naman, okay lang yan kahit hindi siya ano, hindi siya masyadong maluto. Maluluto din yan mamaya-maya kasi ano eh, mainit. Yan. So, may ulam na. Saka mamaya tatawagin ko sila nanay doon. Saka si Leo.
Napagod ka magsabaw?
Ay lang?
Uy, sabaw-sabaw. Saan dito Ate Charing, Nay? Kumusta ka na Ate Charing dito? Kao na sa... Mahaw na to? Karon, paniod to? Ato ka, oh, magluto ka dito? Mm. Kaya human naman ko dire. Yan guys, luto na siya guys. Corned beef. Ayan, so ito na yung naluto natin guys. Sa loob lang ng isang, oh, ilang minuto. Ayan. So, ito yung ulam natin ngayon. Corned beef na may itlog at saka sibuyas, dahon ng sibuyas at saka bawang. Yan. Uh, mamaya maya is kakain na kami tsaka mag-ano pa ako doon. Magtatrabaho pa. Magbubunot ng mga damo. Ayan. So sana magustuhan niyo po yung luto natin. Ayan. Ilang minuto lang may ulam agad. Nakapagluto agad tayo ng ulam. Yan na. Uh, Lakas ng hangin dito mga boss. Tsaka dito kami magtatrabaho sa baba. Yan, dyan sa baba. Kaya, yun. Ah, nag-ano muna ako. Nag-snack. Tapos na din ako magluto ng ulam. Ayan, nung kubo ni Ate Cha. Tsaka si Leo nasa baba na. Yan, uh, kailangan natin pumunta doon.